So guys, panoorin natin si X44 paano to ubusin. Pinaul niya si Pangag. Foul daw kasi tinusok ng tako eh, ball in hand eh. Panoorin natin guys kung paano ubusin to ni X44. Si Michael Feliciano. Uy, grabe naman pektos yun. Ang lupit. X44 yan. Ang lupit nun, mga boss. Maubos kaya to, dikit-dikit yung bola. Walang nagawa yung kalaban eh, ball in hand daw eh. <laughs> Natusok yung tako eh. Kay galing-galing naman nun, mga boss. Baliwala. Uy, grabe. Tinulak-tulak lang yung bola, napakalupit. Ito si Feliciano guys, lumalaro to sa Dominicano. Magaling talaga to sa X44. You know. Baliwala mga boss, natulala tuloy yung kalaban, na-foul daw eh. Ayan, dukot na sila ng pambayad oh, bayad oh. <laughs> Ayun sila Parago, nakapusta kay Pangag. Bayad oh, dukot ng pambayad. Inubos yung bola, galit na galit. Grabe naman yun mga boss. You know.